Sa ibang balita, sa tulong ng C C T V, nabisto na ng mga pulis kung sinong may pakana sa Makati bus bombing noong isang taon kung saan apat ang namatay. Ang mga suspect, mga pulis pala na nasangkot din sa isa pang insidente ng pagsabog. Ikwento mo, Carla Lim.
Kuha ang mga litratong ito sa C C T V ng isang fast food chain sa Baclaran noong January twenty-five, twenty eleven. Makikita rito ang dalawang lalaki na may bitbit ng plastic bag na hinihinalang may lamang pasabog. Sila raw ang nasa likod ng pambobomba sa Newman Goldliner bus sa kanto ng EDSA at Buendia sa Makati noong araw ding iyon.
Driver na, na identifying these guys. Tinuro na nila, ito yung sumakay sa amin dyan.
Apat ang namatay at labing apat ang nasugatan sa insidente. Sa investigasyon ng P N P, isang eighty-one millimeter mortar improvised explosive device ang ginamit ng mga suspect. Makalipas ang isang taon, isang eighty-one millimeter mortar I E D rin ang sumabog sa isang junk shop sa Taguig. Apat ang patay, kabilang ang isang batang babae, ang junk shop owner na si Cruzaldo Daguio at ang pulis na si P O three Jose Toralba na nagpa-welding umano ng I E D kasama ang isa pang pulis na si P O one Arnold Mayo. Base sa kuha ng C C T V noong nakaraang taon, natuklasan ng P N P na ang mga biktimang pulis sa Taguig ay siya palang mga suspect sa Makati bus bombing. Pero dahil patay na si Toralba, solong haharapin ni Mayo ang mga kasong multiple murder at multiple frustrated murder. Nasa kustodiya na si Mayo ng Special Action Force simula nang mangyari ang pagsabog sa Taguig.
Pinagtagpi-tagpi natin yung mga informasyon and uh, this is a product of good investigation.
Yung warrant niya lalabas, we will turn him over to the ano, authorities.
Tumanggi si Mayo na magbigay ng pahayag. Hamon naman sa kanya ng kaanak ng isa sa mga biktima magsalita na tungkol sa krimen.
Aminin na niya habang maaga pa.
Hinala ng mga pulis, posibleng may sayad ang suspect o kaya naman ay miyembro ng sindikato. Itinuturing na ng pulisya na solved case na ang dalawang insidente ng pagpapasabog, pero patuloy pa rin daw ang kanilang isasagawang investigasyon para malaman ang tunay na motibo ng mga suspect. Carla Lim, News five.